Nanganak na naman yung mga inahin dito. Bali 5 naman yung nadagdag ng mga newborn. Ito yung dalawa na to sa isang inahin. Tapos yung isa na yun, tapos yung isa na to sa isang inahin. Tapos yung nag-iisa dun sa dulo ay isang inahin din yun. Kaya tatlong inahin na naman yung mga nanganak na sunod-sunod. Ito kahapon, kaninang umaga, tapos ngayon-ngayon lang ito yung isa. Kaya ngayon sabi niyo ito, may i-share lang ulit ako sa inyo guys na ginagawa ko sa mga newborn. Kasi dapat talaga minomonitor natin to sila. Kasi ganito yung kadalasan nangyayari kapag napabayaan natin. Maaaring ikamamatay nila kapag pinabayaan natin na ganitong situation nila. Kaya ayun, panoorin nyo lang yung video ito guys. Ganito yung kadalasan na nangyayari kapag napabayaan natin to guys, ay maaaring ikamamatay ng mga newborn natin na kambing. Kapag ganito kasi yung ipot ng karamihan yan. Kadalasan meron time na wala naman, pero may time talaga na ganito na basa siya. Tapos kasi kapag napabayaan natin ito, ang tendency nito ay tutuyo siya. Kapag natuyo, hindi na siya makakatae kasi nga natuyo na siya. Pero kung namomonitor natin tapos nalilinis natin yan, kaya magiging ano siya, magiging okay kasi hindi siya titigas yan yung tae, hindi siya mai-stuck. Kaya ito kapag na ganito, nililinis ko yan para hindi siya tumigas dyan. Kasi ito bagong panganak lang to, kaninang umaga lang. Ayun yung ngayon-ngayon lang yung isa. Ayun yung ginagawa ko guys sa mga newborn na kambing. Kasi may time talaga na ganito yung nangyayari, na yung ipot nila ay malambot tsaka basa. Kaya yun, lilinisin ko muna. Sabi niyo ito, samahan niyo ako guys. Tanggalin lang natin muna to yung ano, or basa-basain lang para lalambot. Kasi ito yung, ito kanina tong umaga eh. Kanina tong umaga pinanganak. Kaya medyo tumigas to. Pero pag nabasa-basa naman to, lalambot na rin. Hindi lang siya maano, hindi lang matabunan or matakpan yung kanyang puwit para siya makaano, ka-CR. Ayan. Ito yung mga ginagawa ko guys, gina-monitor ko yung mga kambing. Lalo na kapag bagong panganak. Pag 3 days to 5 days na to, tuturukan na naman to ng iron, tuturukan ko naman, panglaban din to sa kanilang immune system hanggang sa kanilang paglaki na. Ginawa ko rin ng video yan guys, yung pagturo ko. Kung gusto niyo panoorin, visit niyo lang yung mga past video ko. Ay, lininisan ko lang muna to. Natakpan na yung ano nyo, pero tatanggal pa naman, <laughs> basa-basahin lang.
Sa lahat pala ng inahin dito guys, sunod-sunod yung nanganak na tatlo. Tapos yung iba, ano yung mga naunang nanganak, bali anim na inahin na yung may mga anak dito. Kaya mabilis lang rin talaga, mabilis lang rin yung kambing kapag ka, lalo nga kapag ka may lalaki. Tanggalin ko muna to. Ayan, okay na. At yun, para hindi tayo mamatayan ng kambing, lalo na sa mga newborn bagong panganak, ay dapat matanggal talaga natin yun kasi ang tendency nun kapag tumigas, mahatatakpan yung kanyang puwit, hindi siya makakatae, manghina siya at magiging sanhi rin ng kanyang kamatayan yun or mamatay yung kambing natin kapag napabayaan natin. Kaya yun yung ginagawa ko, yun, minomonitor ko nga yung mga bagong panganak na kambing. Yun yung mga ginagawa ko. Madali na naman tanggalin yun, lalo na kapag bagong panganak, ganun yung tae niya. Tanggalin agad natin habang malambot pa. Madali lang tanggalin yun kapag matigas na, basa-basahin na natin, matatanggal din yun. At ayun, abangan nyo pa yung mga karagdagang update ko. Marami pa akong i-share sa inyo about sa pag-alaga ng kambing, kung ano pa mga adjustment yung gagawin natin lalo na sa darating na tag-ulan. Kasi ngayon sa ngayon talagang panahon, grabing tag-init, halos wala na rin makuha ng pagkain. Tuyo na rin talaga halos ng mga damo, kung ano man yan. Ginawan ko rin ng video about dyan guys, yung mga ginagawa ko, kung ano yung mga sinusustain ko sa kanilang pagkain, at panoorin nyo lang sa mga past video ko, sa description nilalagay ko, or visit nyo lang yung mga past video ko, ginawan ko rin ng video about dyan. Marami pa akong i-update sa inyo about sa pag-aalaga ng kambing. Abangan nyo pa yung mga susunod kong mga update. At marami rin akong ginagawa sa aking YouTube channel ng mga tip, tutorial at mga useful content na personally na experience at gusto kong ibahagi sa inyo. Kung gusto niyo ng magandang video guys, please support nyo aking YouTube channel, subscribe and don't forget to hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload. Peace.